Tawid tayo dito. Let's go, let's go. Oh. Nagkakabusinahan na rito pagka mabagal kang gumalaw, bubusinahan ka nung kasunod mo eh. Paranoid, always survive. Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. High five. Good girl. So magandang araw, magandang gabi sa inyo mga kainags, ano? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, kasi gusto ko lang subukan tong ating bagong biling ano, no? Impact wrench, yan, para sa mga gulong ng ating sasakyan. So by the way, gusto ko lang ipakita sa inyo yung ating <laughs> backyard, ano. Ayan na, puro puti na, puro snow na. O, di ba? <laughs> Tatandaan nyo ba yung raspberries na tinitira natin dati? So ayun na siya ngayon, ano. Pakita ko sa inyo, ayan, no. Yan, oh, baka madulas. Tingin-tingin lang tayo. Yan na. Uy, meron pa rin natitirang raspberries, oh. Ayan, oh. Kita nyo? Ayan na, oh. Wala na, tuyot na. Ayan. So gusto ko lang subukan tong ating impact wrench ng mga kainags para syempre malaman natin. Maipakita ko din sa inyo syempre. Yan, dito, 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 dito. Gusto ko lang testingin to. Ito, tong ano na to, no. So sinet ko siya sa number 1. Ayan, oh. Kita nyo number 1. Tingnan natin kung kaya ng number 1, ano. Yan. Yan, teka lang. Yan, lagyan natin ganyan para makita nyo. Ito, isa. Bah, parang hindi kasya. Ah. Bah, kasya ba? Yun, yun. Ayos. <laughs> Ayos mga kainags, ano? Ayan na siya, oh. Oh, di ba? Yan ang tinanggal natin, ano? Ayan, so madali lang, no? Yan, kasi kaya ako bumili nito mga kainags, no, para mapagaan yung trabaho natin. Tsaka pinaghahandaan natin yung mga hindi natin inaasahang mangyari. Kaya syempre investment din itong mga gamit na to, hindi lang naman sa sasakyan natin magagamit to. O, di ba? So ibabalik na lang uli natin. Balik uli natin, no? Yan. Set lang natin sa yan. Alright.
Ayos. Ay, nag-stuck. Yun, tanggal. Tapos syempre, meron tayong panghigpit talaga dyan, ano. Saan ba yung panghigpit natin? Yan, hindi pwede yung ano lang, yung ganon kasi automatic yun eh. Na namamatay pero dapat higpitan pa natin. Yan, alam ng mga mekaniko yan, ano. Ako hindi ako mekaniko mga kainags, ano. Kumbaga ako yung nagbabase lamang sa aking mga napanood at sa aking mga nalalaman. Yan, pwede kayo mag-comment. Yan, ito yung panghigpit talaga. Yan, para sure na mahigpit. Tama ba? Ah, ito pala 21 mm. Yan, oh. Ayun natin. Para makita nyo. Yun, ayos. Ito isa. Testing natin. Yun. Yan. Ayos. Ayos. At least nasubukan lang natin mga kainags, ano. Gusto ko lang ipakita sa inyo syempre. Ah. So effective. Effective na effective. So kasi ito, kailangan ito nasa loob ng sasakyan. No? Tinatago ko sa loob ng sasakyan to eh. Baka kasi syempre kailanganin natin at least nasa loob lang ng sasakyan natin. <sighs> So by the way mga kainags, ano, ito nga pala nakikita nyo nasuot ko na tuk. Ano yan? Yan yung ginagamit ko pagka natutulog ako sa gabi. Kasi syempre kahit na meron tayong furnace heater na umaandar sa bahay natin, sa loob ng bahay natin, kailangan ko pa rin magsuot ng ganito kasi wala tayong buhok, di ba? Eh, pag wala kasing ganito, sinisipon ako sa madaling araw. Yan. <laughs> At least nakakatulong mga kainags, ano? Kita nyo, baka naninibago kayo ha. So by the way, baka hindi nyo ako nakikilala mga kainags, ano? Ako nga pala si Inags ha. Oh, yan oh. Ako si Inags. Sa mga <laughs> baka nanibago kayo sa akin ha. Kailangan ko lang magsuot ito, malamig eh. Grabe, actually nga malamig ngayon, ano? Madalian lang. Yan, tinesting lang natin yung ano natin. Ating impact wrench. Ayos. Kaya simutin natin itong ating moisturizing cream. Makabili nga mamaya. Pwede yan. Pwede pa, pwede pa. Yan, oh. Kita nyo, suot ko na yung bagong bili nating winter jacket, no? Tsaka yung tuk, mga kainags, ano? Oh, di ba? Yan. Ano lang natin, ihatid lang natin si Mahal na Reyna tapos eh, magala-gala tayo. Kasi yung sasakyan niya, ginamit ng bunsong prinsesa natin. Ano, wala ka? Tok? Ah, marami ka dun sa ano, ba't di mo kinuha? Nilalamig ka, yakapin kita. Oh, wala na.
Bilis na, bilis, bilis, bilis.
O, tara, hatid muna natin to mga kainags, ano? Pakasarama, please and thank you. Yan. So ito yung ating inano kanina, mga tinanggal, no? Ayos na yan.
Malamig ang panahon ngayon, grabe. Lakas ang hangin. Yung hangin talagang pag wala kang moisturizer sa mukha mo, talagang mararamdaman mo yung hapdi. Tsaka yung panahon ngayon, madilim oh. Ito yung mga moment na natatandaan ko dati nung contract worker ako, ano? Pagka ganito yung panahon, malamig, fall, nako, may merong konting depression at kalungkutang mararamdaman. Ano na lang yon, alaala na lang yon, memories na lang yon. Ay, may kasama na tayo, ayan, no? Yan. Alright, touchdown. Hop, mama. Basta. Ingat ha. Hindi na kita sunduin mamaya ha. Oh, meron kami susundo na sa kanya. So ngayon mga kainags, it's time para naman sa atin, ano. So pupunta, ano. Oh, sige mamaya. I love you. Ingat. So may pupuntahan muna tayo ngayon kasi gusto kong bumili ng ano, yung portable butane. Yung halimbawa nasa camping site ka, maliit lang yun eh. Bibili ka, gusto mo magluto ngayon, no? Mga panluto mo gusto mong pagkainin, pwede mo lutuin doon, pero maliit lang, pero pwede mong ilagay sa mga bag. Very handy. So punta lang ako doon kasi parang $35 yun eh, no? Yung ano lang, yung tangke. Yun. Pero yung gas, wala pa, eh, separate yun eh. Yun ang gusto kong bilhin ngayon, subukan natin kung may makiabutan pa tayo. Yan, kasi naka 4-wheel drive na tayo ngayon mga kainags, ano? Pero since na okay naman yung daan natin ngayon, wala nang snow, eh lilipat ko na sa 2-wheel drive to. Yan o, yan, o, di ba? 2-wheel drive na siya ngayon, ano? Para ano, para hindi sayang yung ano, yung ating, sabi nila gasolina raw, ano, malakas daw sa gasolina, kumonsumo yung pag naka 4-wheel drive. Yan, so nandito na tayo sa ating pupuntahan actually, ano. Yan, walang static. <laughs> Dahan-dahan ko na hinawakan yung pintuan ng sasakyan natin kasi baka makuryente tayo sa static eh, no? Yan. Whew. Grabe. Yan, kasi yung una nating ano, yung pinuntahan nating unang Canadian Tire, hindi ko nakita doon yung ano eh, yung hinahanap natin na ano, no, yung panluto pag nagka-camping. Dito ko nakita yun eh. Hopefully meron pa rito, no? Sana makita pa natin. Kasi 5 months ago, nagdalawang isip ako, nasa kamay ko na eh. Sabi ko, next time na lang. Sana nandito pa. Oh, Diyos ko po, puro Halloween na. Oh, oh Halloween na. Just Tuesday, Halloween na. Yan. Sa Tuesday, Halloween na mga kainags, ano? Yan, marami mga kasama ko sa trabaho na nakikipagpalit ng day off. Kaya lang hindi pwede dahil family day natin ang Tuesday. Yan, kasi mamimiss nila yung mga ano, mga bata, mga anak nila, no? Mamimiss ng mga anak nila yung pagpunta sa Halloween pagka hindi sila kasama yung mga magulang na kasama natin sa work. Yan, so ito yun, dito ko nakita yun mga kainags, ano? Nako, wala na. Ito yung pwede mong ilagay sa kanya, no? Ang hinahanap natin, yung ano, yung panluto talaga. Ah, mukhang wala na. Try na nga natin dito.
Sana meron dito. Ganto siya, oh. Ganto yung lagayan niya, kalaki, no? Nako, mukhang wala na. Mukhang wala na. Wala na. Yan, parang ganito yun mga kainags, ano? Pero mas, ayan, oh, ganito siya. Pero malaki to, yung maliit lang hinahanap natin. Maliit lang. Yan, parang ganito siya, no? Pero hindi to mahal to, eh. $100 to, no? Parang ganito siya. Pwede kayong buksan to. Yan, buksan natin, ano? Ah, package na to, eh. Hindi ganito yung hinahanap natin. Hindi ganyan yun. So wala na mga kainags, ano? Titingin na lang ako sa Amazon. Mga nakita ko sa Amazon nun, eh. Pero maganda kasi yung nakikita mo actual, eh, no? Natitesting mo kung busted ba o hindi. Kung okay o hindi. Yan. So Amazon na lang tayo bibili. Yan, so nagtanong tayo. Meron daw.
Ito na siya.
So doon pala siya nakalagay.
Hindi siya nakalagay pero meron daw kaming anim.
May stock pa. Meron pang anim.
Ay, apat.
Apat.
Meron daw apat pero ewan ko kung nasaan yung apat na to.
Ah, so dapat siya nakalagay, ano. Ayan.
Natanggap namin noong July 13.
So yun mga kainags, ano, meron daw silang apat. Dito daw nakalagay yun, no. Tama, kaya lang wala eh. So mabuti na nagtanong tayo. Titingnan niya raw doon sa stock room baka nandoon. Magbabaka sakali. O, diba? Sana meron, no? Kasi ano, eh, gusto kong testingin pag nakabili tayo. So nag-i-snow na naman mga kainags, ano? So by the way, hindi nila nakita yung hinahanap nating camping stove. Meron silang apat, kaya lang hindi nila makita kung nasaan. Grabe, dilim na naman, ano? Yan, dito muna tayo. Dilim na, tapos nag-i-snow pa. Yeah. <laughs> Yung kababayan natin na talagang inasikaso tayo para makita kung saan yung ano, yung mga store na meron tayong hinahanap, yung stove nga. So babalik tayo doon sa ano, sa una nating pinuntahan, doon sa may 97 na 97 Street. Kasi galing tayo doon, hindi naman natin nakita yung stove na hinahanap natin, kaya pumunta tayo dito. Pero tinawagan niya, eh nakausap niya yung isa sa mga staff doon, sabi meron daw. So pupuntahan natin ngayon, hopefully nandoon. Para makabili tayo. Matesting natin ngayon, tingnan niyo naman, no. Nag-snow snow na naman, snowy na naman, ano. Sa Alberta di Canada, no. So by the way, ito, bumili ako nito mga kainags, ano. Ito kasi matagal lang pinapabili ni Mahal na Reyna to eh.
Eh kasi yung sasakyan niya, yung kanyang windshield, yan yung windshield yung ganito, nagpo-frost yan. So kasi yung heater nung mahal na reyna natin, mahina na mga kainags, no? Kasi yung sasakyan niya nga ano yun eh, 1999 model, no, yung sasakyan niya na yun. So nagustuhan niya kasi subok na subok na sa malamig na panahon yun mga kainags, ano, kahit na hindi mo china-charge yung kanyang yung saksakan ng ano ba tawag doon? Kalimutan ko na naman. 'Di ba sinasaksak natin yung sasakyan natin pagka malamig ang panahon para hindi hindi mahirapan umandar pag in-start mo na. Yung kanyang ano ang tawag doon, sinasaksak, basta yun na yun, nakalimutan ko na naman. So bali ito, isasaksak lang natin to dito sa ano, no, yan oh. Yan, isasaksak lang natin dito, pak. Yan oh, kita niyo. Yan, isasaksak natin. Tapos ito, nakatutok lang ng ganon para madaling ma-defrost yung kanyang windshield. Yan. Ganon. So, <laughs> matagal niya ng problema yan, ano? Hirap, mahirap tapos pag mag-drive ka, medyo malabo nga, unsafe. Kaya kailangan talaga ito. Yan, so nabuksan na natin, ano. Ito yung holder niya, yan, oh. Pakita ko sa inyo yung holder niya, no. Siguro lalagay natin yan dyan sa sasakyan, nakaganyan. Tapos nakatutok doon yung ano. Pero wag muna natin ano yun to. Lagay muna natin to dito. Importante ito muna matesting natin. Wala, ano ba to? Ayun, natatanggal pala to. Yan, tapos ito. Asan ba yung ano? Dapat iilaw to eh. Ayun, ito may green. Dapat iilaw yan eh. Tingnan natin, saksak natin. Yun, yun, uy. Yan, gumagana na oh. Gumagana na mga kainags oh. Paano ba to? Fan, heater. Ah, heater dito. Fan to, fan pag ganon. Isa, yan, isa. Tapos isa. Pag dalawa, yan, dalawa. Papunta dito sa kabila. Ah, fan and heater pala to, ano? Tingnan nga natin kung mainit. Uy, mainit. Mainit nga. Mainit mga kainags, oh. Ah, lumalabas na parang ano, yung pang ano sa buhok. Uy, maganda. Naku, makakatulong to mga kainags. Ano ka ganyan, no? So, okay to, okay to. Kaya matutuwa yung mahal na reyna natin ito. Ah. Baka may static. Wala, wala, wala. <laughs> Yan, kakain muna ako mga kainags. Ano kasi nagutom ako eh. Importante yung hindi tayo nakakaramdam ng gutom para ganado tayo, no? Para may energy tayo. Especially parang nanghihina ako magsalita ngayon eh. <laughs> Kasi gutom ako, ano. So nandito ulit tayo sa Northgate. So punong-puno yung parking ngayon mga kainags. Kung napapansin niyo, punong-puno yan, no? Kaya sa malayo tayo nag ano, malayo tayo nagpark. Okay lang yan para makapaglakad-lakad din tayo habang naglalakad eh. Tingin-tingin tayo ng mga tanawin. Yan.
Tara, mukhang daming sasakyan ha. Yo, kahit saan tayo dumaan, hindi tayo makatawid ah. Daming sasakyan. <laughs> Kahit saan. Yan, dito tayo. Dito tayo. Tawid tayo dito. Yan. Hirap tumawid. Yan, tawid tayo dito. Let's go, let's go. Yan. Huh. Grabe. Nagkakabusinahan na rito pagka mabagal kang gumalaw, bubusinahan ka nung kasunod mo eh. Buti na lang nakatawid na tayo. Makakakain na tayo. Tapos meron nga palang isang ano, no, meron nga palang isang subscriber na gusto tayong makita mamaya. Yung ino-orderan ng online selling ni Mahal na Reyna. Maghahatid ng in-order ni Mahal na Reyna mamaya. Gusto raw tayo makita personal, magpapapicture daw. <laughs> Yan. Nakakatuwa naman ano. So matagal na palang nanonood sa atin yun mga kainags, yung ating subscriber na yun. Eh nung nalaman niya na si Mahal na Reyna yung umu-order sa kanya, natuwa siya. Nako, maraming yan. Mara shoutout sa iyo ah. Ayaw magpabanggit ng pangalan eh. Nahiya raw siya. Shoutout sa inyo. Thank you very much. Yan. Pasok tayo dito, no? Daming tao. Excuse me. Ah, makakain na tayo. Ayan, dito. Ayan, oh. Gutom na ako. Mukhang walang nagsiserve dito ah. Ayan, oh. Ano na pala rito mga kainags, no? Self-service na pala rito, no? Ayan, no? Mamimili ka kung anong gusto mo. Ito yung, kumuha ako ng brown rice tsaka nito. Tapos kuha na lang ako ng gulay, ano. Ayan, to. Self-service, yan. Bahala ka kung ilan ang gusto mo karami. Tapos titimbangin yata nila to doon sa ano, no? Sa counter. Yan, okay na yan. Yan. Mabubusog na tayo nito. Nakalimutan ko yung takip. Lagyan pala natin ng takip. Yan. Alright. Mahirap na, baka malagyan ng kung ano-ano pag hindi natin nilagyan ng takip. Kain na tayo, mga kainags, oh. Kain na tayo. Sarap nito. Oh. Amen. Mm. Sarap. Mm. Tenga ng daga. Mm.
Sarap. So dati naalala ko nung 2011, nung wala pang Lucky Supermarket doon sa atin, malapit. Every Saturday, nandito ako pumupunta sa Northgate TNT. Dito ako kumakain. Ano pa lang ako noon, contract worker pa lang ako noon. Yung time na yun, 2011. Tagal na, no? Kaya minsan pagka bumabalik ako dito para kumain, naalala ko yun yung dati. Sarap lang balik-balikan yung mga nakaraan eh, no? Dati nag-iisa ka lang. Malungkot. <laughs> Malamig sa labas. Nakakatuwa lang balikan yung mga nakaraan. Sarap mga kainags, oh. Naubos ko, oh. Yan, para dun sa mga walang sasakyan, ayun yung telepono ng taxi. Diyan kita tawag para makakuha ng taxi. So kailangan makauwi tayo ng bahay ng ano, bago mag alas 4 mga kainags, kasi pupunta na raw doon yung ano, yung online seller na gusto tayong makita. Kita niyo naman mga kainags, ano? Talaga namang madilim ang panahon natin, tapos nag-snow snow pa. Yan yung malungkot eh. Yan yung mga na-experience ko dati nung contract worker ako rito, no, sa Canada. Malungkot, grabe. Tapos malamig pa, wala kang kayakap. <laughs> Pero pupunta muna tayo dun sa ano, sa Canadian Tire, ano, kasi bibili tayo ng ano nga, yung stove na sinasabi ko, yung maliit. Yung pwedeng ilagay sa bag para kahit saan ka pumunta, gusto mong magluto, magagamit mo yon. Very ano yun, very convenient yung stove na bibili natin. Hawak ko na kasi dati sa kamay ko yun eh, no? Binitawan ko pa kasi wala pa akong budget nung time na yun eh. Tsaka bibili tayo ng moisturizing cream. Teka muna, tawid muna tayo. Tapos ano, gusto ko mag-washroom kanina, hindi ako makapag-washroom kasi ang daming tao doon. So meron ako nga pala rito kung napapansin nyo, meron akong ano rito, basyo ng bote, ano, ng bottle water, plastic. Actually, pagka sinumpong ako ng ihi, naiihi na talaga ako at wala akong maihian, dito ako umiihi mga kainags, oh. At saka ito, meron akong lata. Kung sa mga hindi nakakaalam, ano, lagi ako meron ganyan sa bag ko, pati plastic, meron din akong plastic dito. Kasi yung plastic bag na meron tayo, ilalagay natin dito. Yan, lalagay natin dyan. Tapos pagka nadudumi na tayo, talagang ano na, yung talagang survival ano na, uupo lang ako dito. Oh, tapos prak, yun na. Pasintabi po sa mga kumakain, ano. Ano lang yan, yung mga talagang tinatawag na ng kalikasan talaga, hindi na natin kayang tiisin. Yan, kailangan dapat talaga handa tayo lagi. Lagi tayong handa sa lahat ng bagay. Yan, kaya lagi nandito lang yan eh. Mamaya, naiihi na kasi ako eh. Gagamitin ko muna to sandali lang mga kainags ha.
Pagkatapos natin kumain, meron din akong ano rito mga kainags, ano? Yan, oh. Mouthwash, pati floss, yan, kompleto tayo rito, no? Kaya siyempre kailangan yun eh. Baka mamaya may makamit up tayo mga subscribers eh, kailangan mabango yung hininga natin, ano? Yan. Eh siguro naman mga kainags, ano, naranasan nyo na rin yun, yung talagang bigla kayong tinawag ng kalikasan. Yung okay lang yun na iihi, pero yung nadudumi kayo, di ba? Nako, hindi nyo alam kung saan kayo pupwesto, di ba? Eh kaya ako, eh madalas mangyari sa akin yun mga kainags, ano? <laughs> Tinatawag ng kalikasan. Kaya naghanda ako ng ganyan para sa sarili ko. Kasi kung sakaling hindi ko na kayang tiisin at wala akong makitang washroom or malayo yung mga washroom, dito lang ako mga kainags pupwesto. Itutupi ko lang yan pabalik yung upuan. Itutupi ko lang yan. No, napapansin, napakalaki ng pwesto ko diyan. Diyan lang ako dudumi, lalagay ko lang yung lata, uupuan ko lang. Tiklop ko lang yan. Very komportable, komportable. 'Di ba? May tissue na rin ako rito. Nandito yung tissue ko mga kainags, yung mga tissue ko nandiyan, no? Kumpleto lahat. Talagang tapos na meron din tayo ano rito. Sanitizer pagkatapos. O, di ba? Ano lang yan mga kainags, ano, talagang medyo may pagka parang bastos yung pinagsasabi ko, pero totoo talagang nangyayari yan. Nangyayari sa sinasabi ko lang sa inyo, mga survival. Ayan. So pasintabi po sa mga kumakain, ano. Kaya nga lagi nilang sinasabi, no, paranoid always survive. Yan, di ba? Advance mag-isip.